Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Yan bali, ako po ay kukuha ng padala ni na Ma'am Judy at Ma'am Joanne. Yun po ay para po ulit dun sa ipinapagawang kusina po ni Udang. Ay nagkataon po na nandito po ako sa Nakar ngayon. Ay dito ko na lang din po kukuhain dahil may malapit lang po dito na Cebuana. Yan, thank you so much po ulit kay Ma'am Judy at kay Ma'am Joanne. God bless po. Ayan guys, at bali nakuha ko na po dito sa Cebuana Lhuillier yung pong padala para po kana Udang. At yun naman po ay dito lang malapit sa kanananay. Yak ako lang po may kinuha diyan ah. <laughs> Nagkataon po na ako'y na dito sa Anuling. Ay dito ko na po kinuha. Ah. Ayan po yung kanananay na bahay, ang kulay green. Yan, at uh, gusto ko rin pong magpasalamat ulit kay Ma'am Judy at kay Ma'am Joanne sa padala po nila kay Udang. Ayan po, at bali nandito na tayo sa Abyawin. At pupunta na po tayo dito sa bahay po ni na Madel para ibigay po yung pera na padala po ni na Ma'am Judy at Ma'am Joanne. Tao po! Tao po! Ba, walang tao. Madel! Ay! Ako may ibibigay lang. Ito yung padala ni na Ma'am Judy. Abo! Ay, ayos na han eh. Ito na po yung kuwan ah. Ginawa po ni Udang.
Dating lababo.
Ay, maganda nga naman tingnan han eh.
Mm.
Ibibigay ko yung padala ni na Ma'am Joanne, Ma'am Judy. Wait lang ha. Ito yung kahapon ko pa nakuha. Kami na may dumating ay gabi na. Ay tapos ay kanina naman ako sobrang busy at nga birthday ni Mother ako nagluto. Ako <laughs> hindi makaalis-alis sa...
Ayos lang po, Tita Ini.
Oh, wala ito yung resibo sa Cebuana. Yan ay sixteen K ay ano ah ibigay ko daw kay Bossing yung two K. Kaya fourteen thousand. Pakibilang na lang. Pakibilang muna. fourteen thousand. Bilangin at baka kulang ang ano eh.
Eleven, twelve. Tama po, Tita Ini.
fourteen thousand. Wait lang ha. <laughs> Wala ko dalang monopod kaya hindi ko maibaba itong aking camera.
Sige lang.
fourteen thousand seven hundred.
one hundred fifty, sixty, one. Yan. <laughs>
Salamat po. Maraming maraming salamat po, Ma'am Joanne, Ma'am Jody dito sa pang ano ng cabinet.
Ah.
Nagpa-extra nga daw po sila pang pang Jollibee daw po.
Ah.
Ay yun. Akin na po munang ibibigay sa Mama Huya. <laughs> Maraming salamat po, Ma'am Jody, Ma'am Joanne. Maraming salamat din po sa iyo, Tita Ina. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Sige, tapos ako'y ano, pag dumating yung cabinet ay mag-update na din lang ng kaunti. Eh.
Oo, oh, tatawagin ko po kayo, Tita Ina.
Ah, ah.
Sige.
Kahit sabi ko naman kay Ate Huya, ay siya ay mag-vlog din.
Oo, pinapa-vlog ko nga po. Sabi ko, i-vlog natin po para po makita.
Oo. Oo. Ay akin ding ipapasilip lang ng kaunti gawa ng may iba ring nagre-request.
Kasi ano. Mm.
<laughs>
Yung pong, ito pong pera ay pang ano po sa cabinet at saka po ipapatiles na rin po yung dito sa, oh.
Ah, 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 doon. Ah, ah, sige.
Ito po ay sobra-sobra eh.
<laughs>
Bale, magbabawas lang po kami dito daw ng pang Jollibee daw po.
Jollibee, oh, yeah.
Maraming maraming salamat po, Ma'am Joanne, Ma'am Jody.
<laughs>
Maraming maraming salamat po.
Ayan, thank you po. Matutuwa si Nini. <laughs> Magja-Jollibee.
Oh, kahapon pa na ako nag-aakit ay sabi ko, ano yan, sakat wala pa nga.
<laughs>
<laughs> Ayun, maraming maraming salamat po, Tita Ni, tsaka Ma'am Joanne, Ma'am Jody. Kung wala pa ba? Kaya
The next day.
Ayan po, ate, dinideliver na po yung mga cabinet po ni Udang. Yan po yung kitchen cabinet ni Udang. Ibababa na po ni Nabati. Yan bagay yung kay Udang.
Opo. Ito po yung sa iyo, ate. Ah.
Ah, ayan yung sa akin. Ay, yung isa.
Oh, hindi hindi kita lagyan ng division at baka gusto mo ay lago.
Wow, tapos na rin po pala.
thirty-one po. Sayang, dapat may lagyan ko na ng allowance.
Bali yung pong kanilang dinideliver ay diyan po ilalagay sa ilalim.
Pag saktong thirty-one.
Ha?
At meron na din pong tiles dito.
Ah, ito dapat.
Nalagyan na rin po pala nila ng tiles.
thirty-one. Basta pa yun sa thirty-one. Pero yung isa eh, ay liliit pa kung babas pa kita ng uno, di magiging tres na lang.
Ayan po, nagka-problema ng kaunti. Eh.
Oo, ayos lang yan.
twenty-four ito ay.
Gawa po ng nung sukatan ay wala pang tiles. Eh, hindi na ano ang sukat niya, ibabangga yung ano ah.
Wow! Kaya pala naman ay, ay matikas na eh. Oh.
Tanggalin yung paa. Ayan pa.
Ka, kahoy lang, pero matikas. May gila ng laminating.
Hmm. Tignan nila ang damit, mga damit. Hindi pa nga nalagyan lahat ng flooring.
Hmm.
<laughs> Lagayan.
Laminate.
Ibababa na muna po nila yung ano ay kitchen cabinet ni Udang.
Oops.
Ito malaking ito.
Ouch.
Wala ka.
Papasok na po sa loob. Maganda pa man din daw po ang pagkakalapat na yan.
Oh, yeah. Ah. Wala wala. Hmm, bago.
Ah, ay oo nga, honey.
Sige. Ah, buhat.
Ayun ah, sa taas na lang magbabawas
Sige, sige.
ng tiles.
Pag ganun lang na. Opo. Wala ito eh. Hindi.
Bangga na po doon ang nalagyan na ng tiles. Ay baka pwedeng doon na lang magbawas.
Ito dati ha, baka sa may gasgas na tao. May gasgas din na.
Doon ah, sa kawan, sa ibabaw na lang magbawas. Ah, ay semento rin naman pala yun.
Ay, semento rin nga ate Nels, kaya ay yan ay flat na semento.
Mm-mm.
Buti na ito binabang ko pa ng kaunti, gawa ng minsan ngay dumuduyog ko kay semento, kaya nag-clearance kami ng one fourth.
Ah, ah. Niisip pa po ni Kuwan kung anong solusyon.
Malaki yan.
Maipasok man natin ito ay dapat ay maiangat. Di kuwan lang eh.
Abay, oo, dapat ay angat din kata sa tiles ah. Ay hindi, ito naman ay, kaya pa naman ah. One fourth, one fourth lang ay ang clearance. Yan ay paparehas. Eh, pag naka-align ay paparehas lang ang clearance na yan.
Kaya mababakla.
Ay ngayon, kung ibababa natin, wala nang problema. Kaso lang bakla si panel, kung papatong tayo sa tiles, lahat ito ibabawasan. Pero yan ah, ang unang layer.
May bawas lahat yan.
Maganda pa man din na to, ah.
Yan ay lagay ng mga kutsara tinidor.
Oo. Baso.
Yan naman ay baso.
Mm, maganda.
Baso.
Kala ko lagay ng ulam.
Mm-hmm.
Ah, pwede rin. <laughs>
Mm-hmm.
Malaki.
Malaki itong.
Ito ay...
Pag kinatingan dito sa ako na.
Kakatingan nga ito ay kaso ito ah.
Hindi, kakating din doon.
Aba, hindi tataas tayo. Yung tiles nga ay pag inilapat mo ito ah. Ay, yun ay makapal na ito. Halos ay sasabit sa tiles yung paghigit na ito ah. Tapos itong pinto ay ito halos ay sabit din doon sa tiles. Mm.
Kompleto ang loob.
Wala, tabas, kung matatabas dito.
Ay, di lahat ay yung dadaanan ng cemetery.
Abay tatawa sa metro siya at kasama ito eh, pag ilulubog natin.
Ay, hindi. Ito kahit hindi mo na ano natin, ito yung hindi na abutin.
Ito yung landos ah.
Oo, ito lang dos na ito ah. Kumbaga dito sa dos na ito, yun yung laki ng babawasan mo, paloob na ganun ah. Pero pag yan may dinaanan mo ng grinder na isang diretso, basta guguhitan lang. Kaya lang, ay mawawala ka na talaga sa standard kung ano.
Yan, taas lang yan.
Okay lang, ay walang problema din yan.
Okay lang ito.
Hmm.
Di ba? Ito na may matibay pa rin at ito na may tutungtong na dito eh.
Kaya lang pag-grinder mo diyan ang manta.
Ha?
Pag-grinder mo diyan.
Hindi, ito kung gagawin dyan. Sukatan ninyo.
At sukatan ka ka.
Ano yung daya mo dyan?
Magga-grinder daw po. Magbabawas po doon ah.
Ay.
Para po magkasya yung kanilang...
Ang babara, kaya.
Ayan po at ilalabas muna uli.
Katay, katay talagang babawas. Ano ha? Ay kaya sinabi ako kahapon kung atang ah, ano ha, eh, pasensya ka na.
Sige.
Oops, dito na sa tabi ah.
Eh, dito lang mababawasan ah.
Alin?
Hindi na.
Abay, baka, baka mapipilit na. Pagka ano eh.
Oh, doon na. Parang bilog.
Ha?
Parang na lang.
Hindi eh, mga ano. Papatungtungan na natin yun.
Ayan po at bali binaba na rin po yung ating ipinagawang ano ah, para sa rooftop po iyan.
Dito na lang ito sa taas. Ah, dito na natin aayusin ito. Itong mga pang-ilalim na ito. May maganda na pag nahubaran na ito.
Ayan.
Ng balat.
Aakyat na po nila sa taas. Sa rooftop.
Ano kaya? Hindi kaya kita makagasgas ng pintura na naman. Ito, malaki yan eh. Yeah.
Kaya?
Kaya po, kaya hirap. Basta dahan-dahan lang. Malaki naman itong hagdan mga tiyan.
Ano ba yung tsinelas ko? Ako po'y kumuha pa ng tsinelas. Kaya ako'y <laughs> naiwan. <laughs> At aakyat na po sa taas.
Baba mo kasi. Okay, tama. Parang isinukat. Ayan na. Pangan pa ngayon. Yan.
Yan. Wow.
Atras mo. Testingan naman na natin kung
Hindi nakaganyan lang eh, hindi na iya ano.
Pwede ko i-bolt din yan para kahit sabi ng hangin yan, hindi tutumba.
Para, ay sige, oo.
Lalagyan lang. Hindi mo rin, dahil di tatay pa yata eh.
Ay, matagal pang panahon.
Kaya lang matagal pa daw panahon.
<laughs> Oo, matagal pang panahon.
Kaya antay pati atin ang
Eh, ipapano ko na muna para kahit lang humangin eh, hindi matumba.
kulay brown para hindi naman patay na patay sa parang glossy, parang pang ano, pang
Oo. Oo, maganda nga eh. Maganda nga siya eh.
hirap alisin ito. Kasi pangit naman pagka parang pag tinignan mo lahat black o kaya lahat white, di ba?
Oo.
Para may ano naman siya. Hindi naman masyadong kapangay-pangay.
Oo, maganda nga siya. Tapos ay doon po sa ilalim ay, oh, pwedeng paglagyan ng mga kaserola,
Uh, ay, sa iyo kay Udang.
ng ibang mga gamit.
Tagal ng grinder eh. Matagal lang ang grinder eh. Eh, paano sinabi ko sa kanya ka, nung sukatan ko, kung siya magtatas, hindi daw.
Ah,
Ay di, binawa ko po ng ano ah, ng ano, pangit naman malaki ang awang, di ba ga?
oo. Mm.
Ay, pala may biglang itatiles na yan. Aba, tuloy, nakapag-grinder. Ipapaahan pa namin sa ano, pagdidikit na ito.
At sabi hindi raw itatail siyo.
Ay, sabi hindi daw itatay siya.
Maganda.
Yung ibaba, hindi ko muna nilagay. Alam ko nga, baka mamaya may mahaba kang ilalagay dyan.
Oo, okay.
Kailangan ba ganat ang division o kahit hindi na muna?
Hindi, okay lang.
Pero pagka gusto mo, ikat mo lang ko na gusto ko may division, eh di at least eh, ano.
Oo. Okay lang, maski wala.
Kasi baka mamaya mga sandok na mga babagahan, eh, pwede mong i-ano diyan sa ilalim at isulot mo lang naman ng maayos eh, kasya na.
Oo. Ilagay. Oo. Oo. Okay lang kahit yung taas ang mayroon, division.
Alisin.
Ganun yung kulay na lang po ang pinalagay ko para hindi po ano ah, hindi masyadong dumihin. At kapag kaputi, baka mamaya may mga batay guhit-guhitan lang ng mga lapis o kaya ay ballpen ay pangit pong tingnan.
Ha? Ano pa ilalim? Ay, ito lang yung ano.
Kaya parang ganun ang kulay na po lang ang aking pinalagay.
Oo, yung basag lang yung tubular. O kaya lumabas ka ng kahit no, eh, inihap. Parang takip ay ano, medyo lubog din ang konti.
Gawa na pag nagluto po ako, ay kahit lang matilabsi ka ng mantika, ay kapag ka po puti, ay pag natilabsi ka ng mantika, ay baka po pangit ang tingnan. Dumihin. Maganda.
So, kahit mabasa, kahit ano, hindi ka nangangambang ano,
Oo. Hindi siya, i- yan ay aluminum man eh. Kahit lang mabasa ng ulan, hindi siya kagaya ng plywood na magagato.
na mamamad baga, ito hindi.
Ah. Saka rorupok kapag ka nauulanan, yan po ay kahit lang.
Ano, <laughs> mahirap. Dapat kami na.
<laughs>
Hindi, pinapahirapan ka naman. <laughs> Hindi, magaling talaga ito. Ito, ano ay, medyo may presyo po yung ganitong klabe na.
Oo.
<laughs> Pero pag yung kukunin po lahat yung ganito, medyo madali lang tanggalan ng ganito.
Lilinisin na lang.
Ayan po, maganda po siya. Parang cabinet na rin, han eh.
Ay, taas patras at nang awal tatanggal.
Ganda, oh. Kala may ano.
Pwedeng paglagyan doon ng mga ano ah, kaserola, mga gamit sa pagluluto.
Rel, ha? Ito hindi pa natin ng mabit.
Hindi daw po pati yan nasusunog kahit lang po mainit yung kalan ay hindi po siya nasusunog.
Hindi ko na konti.
Hindi siya yung parang uuronghan eh.
Aba, oo. Ito hindi. Ito may, ito may aluminum. Ito kabila. Ba ito? Aluminum ito at aluminum yung kabilang ano.
Ah, ah. Ayan, at bali gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Gloria dahil sa kanya po galing yung ipinagpagawa po natin ay an pong ah, corner cabinet o kitchen corner. Ayan, sabi ni Yonel ay island corner. Ayan, kung ano man pong tawag diyan ay gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Gloria dahil ah, sa kanya po galing yung ipinagpagawa po natin ay an. Si Ma'am Gloria po dati ay nagpadala sa akin ng pambili ko daw nga po ng cabinet dito po sa rooftop. Ay nakiusap po ako sa kanya kung pwede ay itulong na lang po namin kay Adjaw para ah, maipaayos po yung kanyang bahay. Ayun, bali pumayag naman po siya kaya nakabili po tayo ng semento at napalitadahan po yung ah, bahay po ni Adjaw. Ay hindi ko po akalain na magsesend po ulit sa akin si Ma'am Gloria. Ako naman ay nahihiya na hindi po tanggapin yung pinadala po niya dahil sabi po niya ay ah, ibili ko daw nga po ng cabinet dito po sa rooftop. Ayan, bali ang sabi po niya ay ako na yung bahala kaya yan po yung ating ipinagawa dahil yan po ay matibay at saka maganda po siya dahil ah, pwede po siyang patungan po ng lutuan. Yan, maraming maraming salamat po Ma'am Gloria at sa inyong buong pamilya. More blessings pa po sa inyo at uh, si God na lang po yung bahalang magbalik po sa inyong kabutihan. Nakapag-arado na po ulit dito sa Palayanan. At ngayon pong December, November, December ay ipagtatalok na naman po ng palay. Ay ngayon pa lang po inararo na para po yung mga damo ay namamatay na. Para po pagtatanim ngayong December ay ano po, ah, patay na po yung mga damo. Kinakalag po ni Buddy ito pong ano ay at pinapapalitan ko po nito ah. Itong uh, screen door at ano na po, sira na.
Ay, sira na po. Hmm. Saka, kaya ang dahil madaling nasira, single lang yung ano ilagay nila. Si Bayo yata ang nagawa, single. Ay, sabi natin para may tibay.
Mm.
Kasi butasin talaga pag isa lang. Hindi at ang babaklasin.
Ayan po, at uh, kinalag na muna po nila para mapalitan po nila ng ano ay ng screen. Yan, update po dito sa ating screen door. Wow, nagmukhang bago. Maganda na po siya. Hmm. Napalitan na. Maganda na po siya. Nagmukhang bago. Ayan po, titistingin na pong ilagay.
Parang
No kaya, kasya na.
Hmm.
Hindi, ihulog muna natin.
Pagpayuko mo. Oo.
Tapos yung tiles mo, baka na maitaas mo dito ah.
Kung ayos lang kapantay na ito ah.
Oo.
Maski mababa ng kaunti.
Hmm. Kahit kapantay lang na yan.
Sige.
Basta pantay mo na lang, di yan.
Dito, pagka ano, diretsuhin mo na para malinis yung ilalim ng lababo mo.
Ayan po.
Oo.
Tinanggal muna po at
Oo, oh, akin ang ibaba, ibibigay ko sa bayan.
Bayaran mo na ako.
itatiles muna daw po nila yung ayun ah.
Babayaran na tuloy.
At bukas na lang daw po.
Pani, stay, pani.
Dito, dito, dito.
Bukas na lang daw po ulit ikakapit.
The next day.
Ako po'y mag-update lang sa kusina po ni na Madel. May ligpitin pa po at nag-iyak po si Tutoy. Si Sean.
Oh, nakakaligpit.
Oo, nag-iyak po si Sean ay papatulogin muna. Ay, ito po ang update. Ayan, meron na po ditong bintana. Wow. Ah, maliwanag. Maliwanag na po dito sa kanilang kusina. Dati po noon ay madilim, may uha po ah. Kahit lang, ano ay napakaliwanag na po at saka maliwalas na po. At nakalagay na rin po yung kanilang kitchen cabinet dito sa baba. Ayan, okay na po. Nagkasya na po. Nagawaan po ng paraan at nung dalahin po dito ni Yunil, ay nung una po ay hindi po nagkasya. Ay ginawaan po ng paraan nila. Si Udang po ay nag-grinder dito ah, nagbawas po ng semento. Gawa ng sukatan daw po ito ni Yunil ay meron pang... Nang sukatan po ito ni Yunil ay wala po siyang tiles. Ay ang sabi daw po ni Udang ay hindi natatilesan. Ay nung i-deliver po ito ah, kanilang cabinet dito sa ilalim, ay biglang nakatiles na, kaya hindi na po sukat. Ay nagawa naman po ng paraan. Ayan po. Wow. Maganda po siya. Maganda.
Hmm. Tiles na rin po yung ilalim. Maganda na. Thank you po ulit kay Ma'am Judy at kay Ma'am Joanne. Oh, yan. Ito na po ang naging update po sa kanilang kusina. Maganda rin po pati yung tiles nila. Maliwalas. Yan.
Mm-hmm. Maraming salamat po, Ma'am Judy, Ma'am Joanne.
Ito daw pong kanilang C R ay bibilhan na lang din daw po ng tiles. At may natira pa daw pong ano ah, pera ay itatiles na rin daw po nila itong kanilang C R. Ayan, at bali, ito po yung update dito po sa kusina ni Madel. Ayan, maraming maraming salamat po ulit kay Ma'am Judy at kay Ma'am Joanne.
Maraming maraming salamat po, Ma'am Judy, Ma'am Joanne.
Yan, at bali, hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!